Hello mga sir, tara samahan niyo ako dahil sa bidyong ito pupunta tayo sa Meycauayan, Bulacan para magpa-PMS. Ito nga pala guys yung first time na dadalhin ko siya sa ibang kasa or sa labas ng Toyota kung saan binili namin si Wigo. Tara, alamin natin kung magkano nga ba ang PMS pag sa labas ng Toyota. Let's go! Good morning! And guys, papunta tayo ngayon sa Casa. This time, hindi tayo pupunta sa Toyota Fairview, which is yun yung lagi natin ginagawa. Doon tayo nagpapa-PMS simula nung nakuha natin to si Brigo. Ayan. 16,123 kilometers. Pang ilang PMS ko na ba to? Unang PMS nito, actually hindi naman PMS yun. Change oil lang yung ginawa. First 1,000. Tapos sumunod 6,000. Every 5,000 na kasi. Sumunod 11,000. And now 16,000 kilometers. Unang beses nating ilalabas kay Toyota Fairview itong sasakyan natin, no? Punta tayo sa Meycauayan. Ang pupuntahan natin is Motech. Ayan. Tingnan natin guys kung ano yung difference in terms of price sa pag-PMS, no? Last time, ang PMS natin kay Brigo nung 11,000 siya is nasa 10,000 plus, no? Ayan. Sorry guys. Medyo mabagal <laughs> kasi <laughs> yung e-bike eh. So ayun. 10,000 plus yung binayaran natin. Tingnan natin yung price difference and then kung ano-ano yung package or kung ano-ano yung mga gagawin dito kay Brigo sa 16,000 kilometers niya, no?
Ayan. Aray ko. Malapit-lapit lang yun. Meycauayan lang. Malapit siya sa Meycauayan exit. Kung taga dito kayo, malamang alam niyo yun. Dito ako sa Bankers. Ayan. For sure, mas mura dun sa ano, sa Motech. Medyo makati kasi guys yung ano, yung PMS dito sa Toyota. Ang sabi sa akin kasi nung service advisor nung last PMS ko, pagbalik ko daw ng pang 15,000 or 16,000 is mas mababa daw yung ano, mas mababa daw yung magiging charge. Tapos tataas na lang daw ulit pagdating ng 20,000. So I expected na mas mababa nga pagbalik ko kasi yun yung sinabi. Kaya lang, nung pagbalik ko, nung nagpa-quote ako, ganun ulit yung presyo, 10,000. Actually, ano nga eh, parang lagpas 10,000 pa nga kasi meron pang pinatanggal pa dun yung ano eh. Pinatanggal pa dun yung 1.4 na engine wash. Ayun, kala ko. <laughs> Mama naman yung tuta. Ewan ko lang kita sa camera. Ayun. Pinatanggal ko pa yung engine wash doon, 1.4. So, kaya naging 10,1 yata. Ganun. Kaya lang taas pa rin. So, let's go. Ngayon, ano bang masabi ko sa pang 16,000 kilometers ni Brigo? Ayun si Brigo, yun yung gusto kong kotse. <laughs> Pero napunta tayo kay Wigo. Kaya Brigo. Ayan. Ano masabi natin ngayon sa pang 16,000? So far, okay na okay pa rin guys. Si Brigo, wala pa tayong problema. As in, wala pa. Even yung battery nito okay pa. Pero papacheck na natin kasi pang 2 years na neto sa March. So, tingnan natin kung goods na goods pa ang battery or dapat na ba siyang palitan. Pero okay pa naman. Wala pa naman. Sabi nga nila dapat daw kung hard starting na yun yan. Pero okay na okay pa ngayon ang ating experience dito sa battery nito.
Wala pa namang mga napapalitan dito guys. Ewan ko lang ngayon kung meron na tayong mga consumables na ipapalit. Sana wag muna. <laughs> Ayan. Yeah. Pagka PMS na ito, hahanap tayo ng ano, ng pwede natin puntahan na malayo-layo ulit. So parang ganun yung mga ginagawa namin ng mga nakaraan, diba? Last time, binyahe din namin to sa Paniqui, Tarlac after ma-PMS. So ngayon, tingin tayo kung ano yung pwede nating pasyalan after ng PMS. Tas para ma-check ulit natin yung fuel consumption. Wala lang, ganun lang yung ginagawa ko. Parang trip ko lang gawin after PMS. So, ayun. Yun. Hindi naman to guys, ano, hindi naman to ganun kalaspag. Actually, hindi naman to laspag. <laughs> Hindi ganun kalaspag yun. 16,000 kilometers pa lang. So, goods lang. Sakto lang. Actually, pinasok ko to sa Lalamove, pero saglit lang. Kasi naawa ako eh. Hindi naman din ganun kalaki kita kay Lalamove. Lalo na Wigo to. Mahirap kung kakarga mo ng 2 booking. So, ayun yung naisip ko. Tapos syempre, tumataas ang tumataas yung kilometro nito. Tapos wala ka naman din kinikita, di talo ka din. Kaya tinigil ko na. Kaya ngayon, 16,000 pa lang ang natatakbo niya. Siguro nga kung hindi ko pa pinasok sa Lalamove to, mas mababa pa ang kilometro nito. Sabagay, hindi rin naman ako sumagad-sagad talaga dun sa Lalamove. Ayun. So, nandito na tayo ngayon. Meycauayan na to guys. Pagka kumanan ka rito, papasok ng Heritage. Shortcut papunta sa, kung pupunta kayo ng tawag dito, ng Muzon. Yan. Muzon, Marilao, San Jose. Yan. Pero tayo, dediretso tayo. Bahay Pare. Ayun. So, let's go.
Okay na okay pa rin talaga to guys. Solid, solid pa rin to si Wigo. Kung talagang naghahanap kayo ng mga compact car, goods na goods pa rin. Although syempre wala nang ganitong klaseng forma, yung exterior na ito wala na. Bago na yung ano, bago na yung model ngayon, yung 2024 na Wigo. Pero syempre mas maganda yung interior nun. Hindi na ganito yung manibela, yung ano ba tawag dito sa ano, center console ba yun? Or ayan, yung dash niya. Yung infotainment system niya yun, iba na, nakagitna na yun. Pero basically, ganun pa rin naman yung ano, wala naman yata pinag-iba sa makina yun. Kaya kung naghahanap kayo ng ano, no, i-consider nyo yung Wigo. So, syempre yung taas. Oops. Alanganin pa. Ayun guys, ito yung mga pataas, medyo hirap lang si Wigo. Kailangan talaga dos yung ano. Tapos lalo na kung loaded. Kung may karga ng tatlo, apat. Wag mo lang talaga mamadaliin. Aakyat ka naman niya. Kaya mabagal talaga. Kung may mga kasabay ka na malalakas ang makina, kunyari mga tropa mo, nag-outing kayo, tapos napunta kayo sa uphill, eh, medyo ano, medyo mag-iisip ka. Pag mga ganong yugto ng ano, ng pagmamaneho, may makakasama kang tropa, tapos ano nga, paakyat kayo uphill. Yung tipong ano, doon mo maiisip na ano, sana malaki yung sasakyan ko. Ganun. Pero kung kayo lang, wala kayong kasama sa biyahe, chill ride lang, kahit uphill yan. Basta hindi mo iisipin na may kasama ka, iaakyat at iaakyat ka niyan. Pero ganun lang, mga 20, 30 hanggang 40 lang takbo. Huwag mo lang pipilitin para hindi umiyak yung makina. Goods. Pero goods na goods pa rin. Siyempre, more on ano lang naman to eh. Uy. Mamadali eh. Siguro late na sa trabaho. <laughs> Ayan. May ginagawa ditong kalsada sa kanan, kaya kakaliwa tayo. Tapos diretso lang na. Diretso na lang yan. <laughs> Ayan. Bubulol pa ako. Alright. So, dito na tayo. So, sige guys.
Balik na lang ako pagdating natin doon, no? Pag malapit na tayo. Malapit na lang naman siguro mga 10 to 15 minutes andun na tayo. So, balikan ko kaya. And guys, sabi ko 10 minutes to 15 minutes, pero mga 5 minutes lang pala mula doon sa ano, pinagpatayan natin ng video. So, dito na, approaching na tayo, no? Dito sa Motech. Pag nakita nyo na yung Jollibee at Chowking na yan, right side lang. Ayan, sakto, umaambon. So, ito na. Nasa right side yung Motech. Saan na ba? Doon pa pala sa unahan. Ayan. So, mukhang may nauna na sa atin. Oops. Ayan na guys. Motech. So, hindi ko alam kung pang ilan tayo, no? Sana. Mukhang wala pa naman masyado. Mukhang isa pa lang yun nandun, no? Ayun. Ayan. So, let's go. Check natin. Dito na tayo. Pinabaunan pa ako ni Mrs. Meron akong ulam. Isang lumpia tsaka kanin. Bango. So, check muna natin itong mga to. So, let's go. Pasok tayo sa loob ng opisina. Yeah. Uy, umaaraw, umuulan. Let's go. Eh, ito yung ano nila. Okay.
Pwede mo ilagay dyan dahil hindi mo kailangan ng harang nila dahil mukha na.
So, yun yung ano natin. Wigo natin. Eh, check lang. Ay, sir! Sir, excuse me. Sir, pwede may kukunin lang muna ka na. Sir, okay lang naka-on yung video ko. Ah, thank you. Sir, may kukunin lang po akong ano, baon ko.
Ay, oh, sige po, sir.
Thank you. Okay lang naman naka-video, sir, no? I-vlog ko lang. Thank you. So, ito yung ano natin, guys. Wigo. Kagandahan dito, ano guys, pwede nating i-check. Ayan. So, sige. Kinuha ko lang yung baon ko kasi iaangat nila yun eh. So, ayan, dito tayo.
Ayan. So, ang job order, check muna natin dito guys. Kalagay dito sa job order, alignment. Ano ba itong isa? Hindi ko mabasa. Sir, ano yung sumunod sa alignment?
Wheel balance, sir.
Ito, balance.
Opo, balance.
Okay, yun.
Para sa apat na gulong yan, sir.
Alignment, wheel balance for the apat na gulong, and then clean and adjust brakes. Ayan, ito yung presyo. 1,680 less 20. Ayan, tapos ito. Change oil labor, and so on. Ano bang presyo natin? Ito, 2,222. So, check natin yung total mamaya. Wala pang total dito.
Ano yung mga gamit na gagawin?
Sir, ayun yung mga gagamiting oil. Ayan guys. So, check natin. Protect. Ayan, shout out Protect. Extreme. 5W40. So, tatlo. Then, engine flash.
Engine fly.
Sumunod.
Hello, good morning. Motech Inquirer.
Motech brake parts cleaner. So, yan.
Yes.
And then,
Montero 2019, full synthetic po.
oil filter. Yan. Yan yung mga gagamitin guys. Ayan.
Nasa 7590 po, ma'am.
Ito yung loob ng
<laughs>
kasa. Okay naman guys.
Check ko pa po, ma'am eh.
Malamig.
Sige, ma'am, bigyan ko po kayo ng discount, ma'am. Opo, pagdating niyo po dito, ma'am.
Check natin. Pasok muna. Ay, labas. Pasok tuloy. Labas muna tayo para makita natin yung gagawin sa unahan.
Po, meron naman po yan, ma'am.
Ayan. Guys, meron tayong additional. <laughs> So, palitin na. Ang tawag dito, sir? Filter to, di ba?
Aircon filter.
Ah, aircon filter.
Yes po.
Okay, palitin na yung aircon filter. Meron naman kayo nito, sir.
Meron naman po.
Okay. Tapos, ito, sir.
Air filter sa engine.
Air filter. So, yan. Papalitan na yung dalawa. 850, sir. Tsaka, 750.
750 po.
Sige, sir. Thank you. So, yun.
First time papalitan or magpapalit ng air filter tsaka aircon filter, no? Ayan, sa loob ng halos 2 taon. Ayan. So, ayan, sabi ko lang guys. So, madadagdagan pa yung initial na ano natin na price natin. So, mamaya tignan natin kung magkano total, no? So, may dalawa na tayong dagdag. At para malaman din natin kung ile-less natin yun, yung mga consumable na yun na ipapalit nila, kung magkano yung ano niya, PMS. So, sige. Okay guys. Anong oras na ba? 10:34. Uy, parang saglit lang ginawa yung ano, yung PMS. 1.5 hour lang. Tapos na tayo. Nag-start to 9 a.m. Ayan. Alright. Uy, lakas ng aircon. Okay guys, bago tayo umalis, pakita ko muna sa inyo, binigyan tayo ni Motech ng, ano tawag dito? Keychain ba tawag yan? Basta yan, binigyan tayo. Check muna natin kung magkano. Lipat natin ang camera.
So, ayun guys. Ito yung mga ginawa. So, ito yung total. 7,292. So, mababa pa rin, no, compared sa Toyota. So, isa-isahin natin. 550, alignment, toe, front, balance, 800. Clean and adjust brake, 750, subtotal, service discount. Ayan, nakasave tayo ng 420 doon. Change oil, fully synthetic. Tatlo yung Protect. Magkano yun lahat? 1,000. Hindi pala kita. Ayun pala yan. <laughs> Sorry. Ayan. 1,785. Engine flush, 550. So, ayan. Tignan nyo na lang guys. Ayan, ito yung pinalitan filter. 750, tsaka ayan yung nadagdag, 750 tsaka 850. So, kung ile-less natin, kung hindi pinalitan, yun yung magiging total natin initially. Ayan. So, current ano natin ngayon is 16,133. So, since fully synthetic to, 10,000 kilometers ang tatakbuhin natin. Pero hindi na natin papaabutin ng 10,000 yan, mga 8,000 pa lang siguro ibalik na natin dito. So mas mura-mura guys yung ano natin ngayon, yung pa-PMS natin. So i-reset ko na lang to para meron akong reference kung kailan natin ibabalik yung sasakyan natin dito. So ayan. Pwede na tayong gumala guys. So maraming maraming salamat sa panonood. Uwi na tayo guys. Hanggang sa muli. Babush!